Umano'y pagtatalaga ng gobyerno kay dating Senador Trillanes upang magsagawa nitong welfare check kay Duterte o kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, aba, pinaiimbestigahan ng senador. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez.
Pinaiimbestigahan ni Senador Robinhood Padilla ang umano'y pagtalaga ng gobyerno kay dating Senador Antonio Trillanes upang magsagawa ng welfare check kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Sa inihaing Senate Resolution No. 141, may mga ulat at diskusyon na umano'y itinalaga ng pamahalaan si Trillanes upang magsagawa ng welfare check sa dating Pangulo sa International Criminal Court. Ang nasabing pagtatalaga ay nagdudulot ng mga katanungan hinggil sa legalidad, konstitusyonalidad at kaukulang proseso sa paghirang ng mga pribadong indibidwal upang katawanin ang bansa sa harap ng international tribunals. Kasama rin sa mga tanong ang lawak ng pananagutan at accountability ng naturang mga desisyon sa harap ng sambayanang Pilipino. Bukod dito, binigyan din ng pangangailangang linawin kung ang nasabing pagtatalaga ay opisyal na pinahintulutan ng anumang sangay o ahensya ng gobyerno at kung gayon, sa ilalim ng anong otoridad at mandato ito ay sinagawa. Dagdag pa, ang isyung ito ay may malawakang implikasyon sa soberanya ng Pilipinas, foreign relations at sa proteksyon ng karapatan at kapakanan ng mga opisyal ng bansa. Kaya naman mahalaga anyang magsagawa ng imbestigasyon ng Senado upang matiyak ang transparency at accountability at kung kinakailangan ay makabuo ng batas na magtatakda ng mas malinaw na patakaran hinggil sa pagkatawan ng gobyerno sa mga international na institusyon tulad ng International Criminal Court. Una rito, sa plenaryo ng Senado, sinabi ni Senador Robinhood Padilla na tila nakakulong si dating Pangulong Duterte sa isang bartolina. Ayon sa kanya, nakakulong ang dating Pangulo sa isang maliit na kwarto at wala siyang nakakausap. Anya, magkaibang kondisyon ng kulungan sa ibang bansa at sa Pilipinas, kaya naman ang kanyang pakiusap ay maalis siya sa isang bartolina.
Halos buong araw siya po ay nasa loob ng kwarto na yan na meron lang pong maliit na butas kung saan po inaabot ang kanyang pagkain. Napakahirap po dahil dito po sa atin, sa amin sa Muntinlupa, ang tawag po namin doon Bartolina. Yun po ang itsura ng kinalalagyan ni Tatay Digong. Siya po ay nasa Bartolina. Wala po siya doon nakakausap, wala po siyang nakakakwentuhan, at higit sa lahat, napakahirap po para sa isang nangungulungan na sa ganong edad ay nag-iisa ka, wala pong nag-aasikaso sa iyo.
Una nang pinagtibay ng Senado ang Senate Resolution Number 144 na humihiling sa International Criminal Court na ilagay sa ilalim ng house arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang humanitarian consideration. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.